Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan. Kasalukuyan po nating nararanasan ang napakalakas na buhos ng ulan na may kasamang napakalakas din na ihip ng hangin dito sa bayan ng Boac. Sobrang lakas na po ng hangin ang aming nararanasan. Lalong-lalo na siguro sa may bahagi ng mga aplaya o tabing dagat. Dahil dito po sa may bahagi ng kabayanan ng bayan ng Boac, nakikita ho natin yung uh, paghampas at pag, uh, ito kagaya po nito, ano, kapag uh, nahampas sa mga bubungan yung hangin. May mga naririnig din ho tayo mga nagliliparan na mga bagay dito sa ating mga kapitbahay. Tumutugma po ano yung pinapakita ng Windy App uh, dito sa sitwasyon naman na nararanasan natin dito sa bayan ng Boac, mga kababayan. Sa mga oras po na ito ay wala nang supply ng uh, kuryente. Lakas, ang lakas, no? Ang lakas. Sa mga oras po na ito ay wala nang supply ng kuryente ano dito sa bayan ng Boac at sa buong isla marahil. Naugong ho ang uh, hangin, ano, umiikot ho ito, kita niyo po ito. Yung tubig na dala ng uh, hangin, nakikita natin ho yung umiikot dito sa may bahaging ito. Uh, tayo ay nangangamba, ano, lalong-lalo na yung mga kababayan natin na nakatira malapit po sa mga dalampasigan. Siguro sa mga oras na ito ay napakalakas na ho ng uh, sitwasyon na inyong nararanasan dyan sa inyong, inyong mga lugar. Kaya, ang lakas ng hangin, ano.
Sobrang lakas. Ito po yung, ito na yung sobrang lakas ho ngayon. Kanina ho ay medyo banayad pero ito ho ay nararanasan na natin sa mga sandaling ito ang napakalakas nga po na hangin na may kasamang malakas din na buhos ng ulan dito sa kabayanan ng Boac. Ito na, ito na, nasira na pala yun oh. Nag-ano na po, nag uh, zero visibility na ano dun sa area na yon, di na natin makita. Oops, ang lakas. Oops. Grabe ang lakas ho. Oh. Tayo po ay pansamantalang magpapaalam dahil sobrang lakas na ho ng hangin. Kailangan natin pumasok sa loob. Mga kababayan, lagi po kayong mag-ingat at uh, magpadala po kayo ng mga larawan o video na inyong kuha sa inyo inyong mga lugar para maging updated yung ating mga kababayan sa sitwasyon dito sa Marinduque. Sobrang lakas. Sobrang lakas na. Oh.